Ito yung number 1. Kailangan natin ng tubig.
Ah, tubig.
Dapat malinis na tubig, guys. Ayan. Ito yon.
Ganito.
Tapos,
Ganito.
next natin ilagay itong bubble buster. Ito yung bubble buster. Ilagay natin siya. Oops.
Oh, hulog! Hulog, Mama! Wala?
Oops. Wait lang ha. Kailangan muna natin ng gunting.
Gunting?
Gupitin natin.
No. Ingay!
Ayan. Tapos,
Buksan.
ito yung bubble buster, guys.
Bubble buster?
Yung itsura ay ganito.
Ganyan?
Ito, guys. Yung haba-haba na yan. Ibubuhos natin yan sa tubig.
Bubuhos si tubig? Stop waste away.
Ito. Bubuhos natin dito sa tubig. Ayan.
Wow, so cool.
Ayan. Ilalahat natin yan, syempre.
Ang gulo. <laughs> This is so cool.
Matapos, isusunod natin ang surfactants.
Daha. Supakang.
Ito yung, guys, ito yung parang gel. Ito yung surfactants. Ano?
Supangchan.
Surfactants.
Oh, supangchan. Have to open. $5. Ooh, so smooth.
Bubuhos na natin sa tubig.
Oh, you see. This is so slimy.
Oh, waka na. Ako na.
Kuna?
Ako na. Oh. Ito pala, guys, surfactants.
Surfactants.
Para siyang gel.
Gel. <laughs> Gel.
Kasi ang ano niya, oh, ang, oh, lagkit niya.
Hi, gel. Lagkit. Very lagkit.
Yung bibig mo dyan, baka mailagay ko dyan.
Lagay.
Ayan. Saidin natin. Sayang naman kung di natin yan sasaidin.
Yan.
Ang dumi.
Ayan.
Tapos,
Pagkatapos, ibababad natin siya ng 20 minutes bago haluin.
30 minutes. Haluin.
Maya-maya na natin siya haluin, okay? Okay. Yan. Mga 20 minutes bago natin siya haluin. Kaya ang gagawin natin, takpan muna natin siya.
20 minutes.
Okay? Nang kahit na anong malinis na, ano, na pwede nyo itakip dito. Basta matakpan lang siya. Okay? At maghintay tayo ng 20 minutes.
Takpan. 30 minutes.